So, hello mga ka-store. Ngayon ay ito na naman tayo, you know, mag-uusap-usap na naman tayo at magbibigay ako ng topic, you know. Ano nga ba ngayon ang ating pag-uusapan? So, ang pag-uusapan natin ngayon ay medyo mabigat ito, eh, no? At ito ay nangyayari sa totoong buhay, you know, at medyo masaklap ito dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay responsibilidad ba ng mga anak ang magulang pag ito'y tumanda na? So yan ang topic natin ngayon, ha. Responsibilidad ba ng mga anak ang magulang kapag ito'y tumanda na? So ano, mahirap ito eh, no? Kasi medyo iba-iba ang sitwasyon kasi, no? So maaaring hindi at maaaring sabihin ng iba ay oo, responsibilidad. So ngayon na ang pakikinggan natin, you know, at pwede natin na pag-usapan ng mga opinion nyo dito kung sakaling ang iyong mga opinion ay oo or hindi, no? So ayan lang, no? So sa akin kasi, no, yung ang sa palagay ko, eh, no, kasi magulang din ako, and then siguro ngayon lang ako nagka-baby na nakasama ko, eh, maliit pa yung baby ko, eh, no? So responsibilidad nga ba ng mga anak na ang isang magulang, no, pag ito'y tumanda na? Ibig sabihin, pag ito'y tumanda na, syempre, 'di ba, sino ba ang mag-aaruga diyan, you know? Siyempre, mga anak, you know? Kasi vice versa kasi yan, you know? O ibig sabihin, parang umiikot lang kasi ang mundo natin. So, 'di ba, tayo pag maliit pa tayo, baby pa tayo, ay inaalalayan tayo ng magulang, you know? Pag maliit pa tayo, inaalalayan tayo para hanggang sa lumaki, you know? Napakahabang panahon, you know, na talagang ginugol sa atin hanggang sa maliit pa tayo, gumapang lang tayo, maglakad na tayo, hanggang sa mag-aral tayo, at hanggang sa makapagtapos at mag-asawa na uli at maging magulang na naman. No? Tsaka kung magulang na tayo at hindi natin alam, patanda ng patanda na, ang yung magulang naman ay malakas pa noon, nung mahina ka pa, ngayon pahina naman sila hanggang lumalakas ka. So, umiikot yung mundo natin dito, eh, no? So, maraming magre-react siguro nito, eh, no? Kasi
So ayan mga ka-store muna, eh, no? Abangan nyo na lang yung part 2, no, ng topic natin na ano ba ng responsibilidad ba ng mga anak, no, ang magulang pag ito'y tumanda na. So abangan nyo na lang yung part 2, no, kasi medyo maikli lang yung natalakay natin. So tatalakayan pa natin sa next episode. So ayan lamang, no? Maraming maraming salamat.